Tahimik ang hapon sa Baryo Mahilig. Habang bumababa ang araw at nagkukulay ginto ang mga ulap, nakaupo si Edgar sa ilalim ng punong mangga malapit sa palengke, hawak ang kanyang lumang notebook na hindi naman sinusulatan. Sa totoo lang, matagal na niyang gustong lumapit kay Selena, pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagkakalakas loob. Sa di kalayuan, kitang-kita niya ang dalagang si Selena, ang anak ni Aling Flora, ang may-ari ng karinderyang sikat sa buong baryo. Sa kanyang puting blusa at simpleng palda, parang diwata si Selena sa mata ni Edgar. Kumakaway ito sa mga mamimili, nakikipagbiruan sa mga suki, at tinitiyak na busog ang bawat kumakain. Lahat ay naaakit sa kanyang ganda, hindi lang dahil sa itsura kundi sa kabaitan niya. Ano ba to, Edgar, bulong niya sa sarili. Ngayon na kaya, bumantong hininga siya. Tumayo, inayos ang kwelyo ng kanyang lumang polo, at sinimulang humakbang palapit sa karinderya. Ngunit bago pa siya makalapit, isang matinis na busina ang pumunit sa hangin. Isang pulang motor ang huminto sa tapat ng karinderya. Bumaba si Rico, anak ng isang mayamang negosyante at isa sa mga kilalang siga sa baryo. May suot siyang maitim na shades, nakasando, at may bitbit na bouquet ng rosas. Selena, para sa'yo, mayabang na sabi ni Rico, sabay abot ng bulaklak. Nagtawanan ang mga tambay. Ngumiti si Selena, ngunit hindi niya kinuha ang bulaklak. Salamat, Rico. Pero sabi ko naman sa'yo, kaibigan lang talaga ang turing ko. Aba, ang taray mo pa rin talaga, ha? Biro ni Rico. Pero okay lang. May panahon pa ko. Tumawa ang mga barkada ni Rico, sabay sabing, si Rico lang ang bagay sa'yo, Selena. Si Edgar, na noon ay nasa likod na ng poste, ay agad na umatras. Nanlamig ang kanyang palad, at ang dating init ng tapang na naramdaman ay biglang nawala. Isa na namang araw ng pananahimik. Isa na namang pagkakataong hindi niya nasabi ang nilalaman ng kanyang puso. Tahimik siyang naglakad paalis, dumaan sa gilid ng palengke, at sa likod nito ay pumasok sa daan papunta sa kakahuyan. Tahimik ang daang patungo sa kakahuyan sa likod ng Baryo Mahilig. Dito kadalasang pumupunta si Edgar kapag nais niyang mapag-isa, mag-isip, o umiyak. Walang ibang makakarinig sa kanya rito. Wala ring huhusga sa pagiging mahina niya, sa pagiging torpe, o sa paulit-ulit niyang pagkabigo kahit wala pa namang tunay na laban. Umupo siya sa isang patag na bato sa gilid ng isang matandang punong goma, isa sa mga pinakamatanda sa lugar. Wala nang nangongolekta ng dagta rito, at halos nakakalimutan na ng mga taga-baryo ang halaga ng mga puno sa kakahuyan.
Dito, sa katahimikan ng paligid, unti-unting bumagsak ang mga luhang matagal nang pinipigilan ni Edgar. Bakit ba ganito, mahina niyang bulong. Gusto ko lang naman siyang makausap. Gusto ko lang niyang malaman na mahal ko siya. Napayuko siya. Ang daming beses na niyang pinangarap na kausapin si Selena, na sabihin siya ang inspirasyon niya sa paggising araw-araw, na siya ang dahilan ng mga lihim ng ngiti niya sa maghapon. Pero anong laban niya sa mga gaya ni Rico? Mayaman, magaling magsalita, gwapo pa, samantalang siya, ordinaryong binata lang, tahimik, mahiyain, at, sa totoo lang, duwag. Bigla niyang narinig ang isang mahinang mga kaluskos at tunog. Napalingon siya. Mula sa katawan ng punong goma ay may tumutulong dagta, pero kakaiba ito. Hindi ito malinaw o maputi gaya ng karaniwang dagta. May bahid itong kulay bughaw at tila may liwanag sa loob. Nilapitan ito ni Edgar, tinanong ang sarili kung ito ba ay panaginip. At doon niya nakita ang hiyas. Isang maliit na bato na hugis bilog, nakabaon sa dagta na parang itinatago ng puno. Kumikinang ito, tila may sariling hininga. Maingat niya itong hinugot, at sa mismong sandaling humawak siya rito, isang mainit na kuryente ang gumapang sa kanyang katawan. Ano to? Tanong niya habang biglang umiinit ang kanyang palad. Napaupo siya at napasigaw, ngunit hindi sa sakit kundi sa biglaang bugso ng enerhiya. Tumigil ang hangin. Tumahimik ang paligid. Bumilis ang tibok ng puso niya. Para siyang nabuhay muli. Ramdam niya ang bigat ng katawan, ngunit may kung anong lakas ang gumigising sa loob niya. Tumayo siya, naglakad ng kaunti, at nadulas. Inasahan niyang masasaktan siya sa pagkahulog, ngunit sa halip, parang goma ang kanyang balat, tumalbog siya at tumayo muli na parang wala lang. Anong nangyayari? Tinignan niya ang kanyang kamay. Nag-iinit pa rin ito. Ang hiyas ay kusang nawala, parang nilamon ng kanyang palad. At sa utak niya, isang boses ang mahina ngunit malinaw. Tagapagmana ng kunat, ng lakas, ng puso, ikaw ang pinili. Hindi makapaniwala si Edgar sa nangyari. Nasa loob siya ng kakahuyan, mag-isa, ngunit sa kanyang dibdib ay tila may lumalagablab na apoy, hindi ng galit, kundi ng kakaibang tapang. Ang dating malamayan niyang katawan ay tila naging mas matatag. At ang balat niya, na dati madaling masugitan, ay parang pinatibay ng kung anong mahiwagang materyales. Naglakad siya sa paligid, sinusubukang unawain ang nararamdaman. Hinampas niya ang sariling braso gamit ang isang patpat, tumunog lang ito na parang tumama sa goma. Wala siyang galos. Nang subukan niyang tumakbo, napansin niyang mas magaan ang kanyang hakbang, mas mabilis ang kanyang kilos. Hindi to normal, bulong niya. Bumalik siya sa punong goma, ngunit wala na ang hiyas. Ang dagta ay tumigil na rin sa pagtulo. Habang nakatitig siya sa puno, muling nagsalita ang mahiwagang tinig sa kanyang isipan. Ang may pusong dalisay na tumanggap sa mutya, siya lamang ang karapat-dapat.
Panahon na upang gamitin mo ito hindi sa pansarili, kundi sa kabutihan. Nang marinig iyon, biglang narinig ni Edgar ang mga yabag at halakhak ng mga lasing mula sa malapit na daan. Pamilyar ang mga boses. Isa sa kanila ay si Rico, at kasama ang ilan sa mga siga sa baryo. Alam mo, okay na rin siguro kung mawala si Selena, sabi ni Rico habang tumatawa. Aanhin ko pa yon kung ayaw niya rin sakin. Marami pa naman diyang babae. Baka nga nasa mga aswang na siya ngayon, sabat ng isa. Hayaan mo na, hindi natin problema yan. Nang marinig ito ni Edgar, nanlamig ang kanyang batok. Si Selena, nawala. Lumabas siya mula sa kakahuyan at tinakbo ang baryo. Pagdating niya sa karinderya ni Aling Flora, iyak nang iyak ang matanda. May mga taong nagkukumpulan, at ang mga tanod ay nag-iimbestiga. Ano pong nangyari? Tanong ni Edgar. Hinayla siya ng kung anong nilalang kagabi, umiiyak si Aling Flora. May nagsabing dinala raw siya sa bundok ng aswang. Wala man lang tumulong. Napalunok si Edgar. Ang bundok ng aswang ay isang lugar na kinatatakutan ng lahat. Ayon sa alamat, ito raw ang pugad ng mga nilalang na kumakain ng laman ng tao at bumibihag ng mga babae para gawing asawa ng kanilang pinuno. Wala pong sumubok na iligtas siya? Tanong ni Edgar. Wala. Sabi nila, di raw siya kawalan. Mas marami pang babae sa mundo. Kahit ang mga manliligaw niya, walang tumulong. Doon bumulwak ang galit sa dibdib ni Edgar. Sa unang pagkakataon, hindi siya nanahimik. Hindi siya umatras. Hindi siya tumalikod. Tumingin siya sa madilim na daan papunta sa bundok ng aswang. Kung wala nang ibang lalaban para kay Selena, bulong niya. Ako na. Madilim ang daan patungo sa bundok. Tahimik ang paligid, masyadong tahimik. Tila walang kahit anong hayop ang nangangahas lumapit sa lugar na iyon. Isa lang ang malinaw, wala nang babalikan si Edgar kung siya'y mabigo. Hindi pa siya lumalaban sa kahit anong suntukan sa buong buhay niya. Pero ngayon, ang takot sa pagkamatay ay natatalo ng mas malalim na damdamin, ang pag-ibig. Hindi ito yung tipong mababaw na paghanga. Ito'y pag-ibig na handang lumaban, handang masaktan, handang mamatay. Pagkarating niya sa paanan ng bundok, naramdaman niya ang biglaang pagbabago ng hangin. Umalinggaso ang amoy ng bulok na laman, at sa mga aninong gumagalaw sa gilid ng mga puno, alam niyang may nagmamasid sa kanya. Hindi ako natatakot, bulong niya sa sarili. Kung totoo kayo, lumabas na kayo. At doon, isa-isang nagsilabasan ang mga aswang. Ang una ay payat, mahaba ang dila, at ang mga kukoy tila itak. Ang pangalawa ay mataba, ngunit matutulis ang mga ngipin at may pakpak ng paniki. Ang pangatlo ay halos tao ang hitsura ngunit pulang-pula ang mga mata.
Anong ginagawa mo rito, tao? Banta ng isa. Hindi ko isosoli ko yung babae. Wala kang laban sa amin. Ngunit hindi na umimik si Edgar. Hinanda niya ang katawan. Mahigpit ang hawak niya sa kahoy na bitbit niya, isang sanga ng punong goma. At sa isang iglap, lumipad ang isa sa mga aswang, mabilis, mabangis. Isang malakas na suntok ang binitawan ni Edgar. Ang kanyang kamaong tumama sa tiyan ng halimaw ay hindi nasaktan, parang goma sa tigas at lambot. Pero ang aswang, tumilapon ito, sumalpok sa puno, at di na nakagalaw. Nabigla ang iba. Paanong isang payat at mahiyain lang na binata ang may ganitong lakas? Ang mutya, bulong ng matandang aswang sa likuran. Tagapagdala ng kunat, may isa na namang pinili ang goma. Lalong nagalit ang mga aswang. Hindi ka makakaakyat sa itaas. Hindi mo siya makikita, lalo nang hindi mo siya mailigtas. Ngunit matatag si Edgar. Hindi ako lalaban para lang makipag-away, aniya. Lalaban ako dahil ayokong mamatay ang tanging babaeng minahal ko, habang wala akong ginawa. Sumugod muli ang mga aswang, ngunit sa bawat hampas, si Edgar ay hindi natitinag. Ang kanilang mga kuko ay parang tumatama sa goma, madulas, walang epekto. Ang kanyang mga suntok ay mabigat, ngunit mapagpakumbaba. Hindi siya pumapatay. Pinapalayas lang niya ang mga halimaw. Hanggang sa ang daan patungo sa kuweba ng pinuno ay bumukas sa kanyang harapan. Nandoon si Selena, nakagapos, halos wala ng malay. At mula sa dilim, lumabas ang pinuno ng mga aswang, isang dambuhalang nilalang na may tatlong mata, matutulis na sungay, at balat na parang batong itim. Sa wakas, wika nito, may bayani na rin kaming malilibing. Ngunit ngumiti si Edgar, hindi ng kayabangan, kundi ng tiwala. Hindi ako ang bayani, sagot niya. Ako lang ang taong hindi na muling tatakbo. Sa gitna ng kuweba ng mga aswang, nananatiling nakagapos si Selena sa isang haliging bato. Mahina na ang kanyang paghinga, at may bakas ng takot sa kanyang mukha. Sa tapat niya, si Edgar, basang-basa sa pawis, may kaunting sugat sa mukha, ngunit matatag ang paninindigan. Sa kanyang harapan, ang dambuhalang pinuno ng mga aswang ay unti-unting lumalapit. Bawat hakbang nito'y may ugong, bawat buntong hiningay may kasamang amoy ng dugo at asupra. Binigyan ka ng kunat ng mutya, ani ng pinuno habang palapit. Ngunit hindi sapat ang lakas kung puso mo'y puno ng takot. Hindi na ako takot, sagot ni Edgar. Lumundag ang halimaw, galit na galit. Inilapat nito ang kanyang matutulis na kuko sa dibdib ni Edgar. Walang nangyari. Ang balat ni Edgar ay hindi man lang nadaplisan. Gumanti si Edgar ng suntok, ngunit tila walang epekto sa batong katawan ng halimaw. Tumilapon siya sa pader ng kuweba, bagsak. Sumigaw si Selena, kahit mahina, "Edgar, tumakas ka na." Ngunit tumayo ang binata. Dumugo ang kanyang ilong, nanginginig ang tuhod, ngunit may ningning sa kanyang mga mata.
Doon niya naalala ang tinig ng mutya. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nasa katawan, kundi sa dahilan kung bakit ka lumalaban. Sa gitna ng kanyang pagbangon, napansin ni Edgar ang isang bato sa sahig, kumikislap, tila katulad ng mutyang nakuha niya. Mabilis niya itong dinampot, at pagkahawak niya ay biglang nagliyab ang kanyang katawan sa liwanag. Biglang nagbago ang kanyang anyo, naging mas matipuno ang katawan, ang kanyang mga braso ay tila nababalot sa goma, at ang bawat galaw niya ay may kasamang tunog ng dumadagindong na hangin. Sumugod muli ang pinuno, ngunit ngayon ay sinalubong siya ni Edgar, walang alinlangan, walang takot. Isang suntok sa sikmura ng halimaw. Isang sipa sa dibdib, hanggang sa tumilapon ito papalayo. Nawasak ang kalahati ng kuweba. Binalikan ni Edgar si Selena at pinatid ang lubid gamit ang isang sanga ng goma na naging parang kutsilyo sa kanyang kamay. Hindi kita hahayaang mapunta sa mga halimaw, bulong niya. Ngunit muli, bumangon ang pinuno, mas sugatan, mas galit. Hindi mo ako matatalo, bata. Hinawakan ni Edgar ang mutya sa kanyang dibdib. At hindi mo rin mauunawaan ang isang pusong may pag-ibig. Muling tumakbo si Edgar, at sa huling sandali, sinugod niya ang halimaw sa isang suntok na buong puso, buong lakas, parang alon ng goma na sumabog sa ere. Sa isang matinding pagsabog ng liwanag, naglaho ang pinuno. Nang mahimasmasan si Selena, nakangiti na si Edgar sa kanya. Wala na ang aswang. Wala na ang panganib. Tahimik na silang lumabas ng kuweba, magkasama. Pagbalik nila sa baryo, nagulantang ang lahat. Si Edgar, ang mahiyain, ang torpe, siya pala ang tumalo sa mga aswang. Muling niyakap ni Aling Flora ang anak, at ang mga dating manliligaw ni Selena ay hindi makatingin sa kanilang mga mata. Edgar, mahina ngunit malinaw ang tinig ni Selena habang nasa ilalim ng punong goma, bakit mo to ginawa para sa akin? Ngumiti si Edgar, nagkakamot pa rin ng batok. Hindi ko kasi masabi dati, pero matagal na kitang mahal. Tahimik si Selena. At sa kauna-unahang pagkakataon, siya ang lumapit kay Edgar, hinawakan ang kanyang kamay, at hinalikan siya sa pisngi. Ngayon, alam ko na. At mula sa itaas ng punong goma, tila may kislap muli ng liwanag, isang bagong mutya, naghihintay sa susunod na pusong matapang.